Te Julie, pag napapanood mo to ngayon ah, isali mo na ako sa susunod. Kasi kahapon pinanood kita, andoon ako kahapon. Sa may, ano na yan? Sa likod. Kung napapanood mo to, kahapon pumunta ako sa likod, pinanood ko kayo kung paano kayo nag-acting-acting doon. So ngayon, titingnan natin. So let's start the video. So guys, andito sila. Siyempre, hindi ako sasali. Papanoorin ko lang kayo, guys. Te Julie, pag napanood mo to, papanoorin ko lang kayo, hindi ako pupunta dyan. Huwag ka magtampo.
Uy, princess!
Friend pa rin kita.
Kuhanin mo ako.
So guys, uy, gago ka. Hala, te! Napanood niya to. Ay, Jor. Ano ba? Ay, bitawan mo ako, te. Huwag ka dyan. Sign-sign na naman ito.
Ako muna yan.
Teka, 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 teka.
Kuha ka raw.
Teka, guys. Teka lang.
Ako muna yan.
Okay, teka. Ay! Wait lang! Wait lang, guys, ha. So, guys, nag-reset ako para alam niyo na talagang lag talaga ako. So, kung mapapanood mo to, Julie, ha? Diyan lang. Pinaprank lang kita, okay? Kunwari, hindi kita pinapansin. So, ayan. Punta ulit tayo sa mall. Magpalit tayo. Update ko kayo pag nakaliit na tayo, guys. So, guys, tapos na ako. Mag-spy tayo sa kanila, guys. Julie, magkakan lang ako. Mag-spy lang ako sa'yo, ha. Huwag kang magalit sa akin. Mag-spy lang ako sa inyo. Content lang to, te. Content lang. Huwag kang magalit. Content lang to. Teka, ipapasok ko lang muna tong pagkain ko. Nagugutom na kasi ako. So, tapos ko na napasok.
Huwag ka nga maingay, princess.
Okay, tingnan na lang sila. Papasok tayo dun sa... Hoy, kung makita niyo lang man ako, ha. Nag-spy lang ako sa inyo. Teka, guys, papasok tayo. Hindi pala yung gate. Punta tayo sa mga black-black. Okay, black. Okay, black, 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 black. Okay, black. Kasi nasasabi nila dyan? Chikiri bye bye bye? Ano? Chikiri bye bye bye. Ha? Dalawang bye bye lang yun, be.
Teka, mag-spy pa tayo doon. Di pa sapat yung pag-spy natin dyan, te. So, tingnan natin kung anong mga sinasabi nila. Ang, dem, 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 ano? Sige, sasabihin ko na lang sa inyo kasi baka hindi nyo kasi kon. Baka hindi nyo kon. Works SM. Work SM? Ala, work SM daw guys. Okay, sabi niya. So, update ko kayo pag naka-work SM na daw sila. Guys, sa mga kon pala, gumawa ako ng bagong account sa YT ko. So, subscribe nyo na lang yon para magkaroon na ako ng Robux. Fan kasi guys, ay, dun kumikita. Dun ako kumikita guys. Kan, gagawa lang tayo ng account sa Roblox. Kung sino yung gustong bumili. Pero, GCash lang yun guys. Nagpapadami pa ako ng followers. Para pag 500 na, may bibenta ko na. So search nyo yung Miana Gaming. Makikita nyo yung avatar na Roblox. Yun lang. Tingnan nyo na lang yung pangalan nito. Kan, yung pangalan nito, sis din. So, itong si Julie, yan yung kan friend ko. Nag-update din siya sa YouTube niya. So, yun lang. Medyo malapit na din siya mag 200 subscribers. So, happy 200 subscribers, beha. So, mag-spy lang ako sa inyo. Huwag kang magalit.